Sa larangan ng pagnenegosyo, lalong-lalo na sa network marketing, napaka-importante po ang papel ng isang mentor. Kung pipili ka lang naman ng taong susundan mo, doon ka po sa taong totoong may resulta. Doon ka po sa taong totoong successful. Doon ka po sa taong totoong mayaman. Yung taong may tamang direction, may long-term goal, alam yung purpose niya sa buhay, at nakafocus lang sa isang negosyo. Dahil po sa larangan ng network marketing, network marketing is about leadership and leadership is influence. Nothing more, nothing less. Kung ano po yung action na pinapakita mo at ginagawa mo, yon at yon at yon ang susundin ng mga taong sumusunod sa'yo. Ngayon, kung wala kang direksyon, so that means yung taong sumusunod sa'yo ay wala ring direksyon. Kung ikaw ay patalon-talon, yung taong sumusunod sa'yo ay patalon-talon din. Saan kayo dadalhin yan at saan po kayo pupunta? So, di ba walang direksyon? Ngayon, kung ang taong sinusundan mo, yung mentor na sinusundan mo, yung leader na sinusundan mo, ay nakafocus, naka-align sa mission, naka-align sa goal, may long-term goal, may clear vision, tiyak, makakarating ka kung saan kayo pupunta yung goal ninyo. Okay? Yun lamang, tips for the day. Santi here once again, aka November Man, and see you at the top.